Hot Mama number 2, Sabrina Baby. Again, Hot Mama Sabrina Baby.
Bakit ba ang naging wakas ng buhay ko'y ito? Katulad kong nasa ibang bansa, inaapi ng luha, marahil ala na may lalang dito sa balat ng lupa. Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bagong bayani na ang sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. Pag-asa na lumigaya sa mundo, maulit ang isang katulad ko. Bagong bayani na luha, bigyan naman ninyo kami kahit na konting awa. Bagong bayani na awa. Sinong mapalad? Sino ang kaawa-awa?
Minuod po ng bayota na tangtang ako ang pilok. Bitaw. Good evening, everyone. Especially to you, especially to our judges. Kato akong gipili nga talent because I want to admire other people that para nila sayon ang mangitag kwarta sa laing lugar o di lalim ang mga inahan nga kanang gialay nila ilang dugo o ilang singot para lang makahatag o makapakaon sa ilang mga anak. Para sa uban, dali kaayo, swerte ka na siya kay iyang mama naa sa gawas. Para nako, if ever pohon-pohon, charot. Bitaw wala mo dili mami tantong kanang dato, but Makakita pud ko sa laing tao nga para nila abi kay nakaagtog ka ng laing lugar is ana okay na kaayo, kanang yahay na kayo kinabuhi, para pud makabalo ang uban. Ambot maybe sa uban nga kanang nakaagto ilang mga ginikanan or ilang mama ug papa dito sa gawas nga okay ra, pero para pud makabalo ang uban nga di lalim mangitag kwarto ag kwarta sa gawas as a OFW. Mao ra to, thank you.
Salamat, Day. Sabrina Baby, Hot Mama, Sabrina Baby. Ang iyang gipakita kanang makahinuklog ba kay daghan kay atong madungog sa social media nga daghan na kayang nadisgrasyang kinabuhi. Ingon ni adto ang iyang gipakita. Kato sa Hot Mama number 1, gibalibag iyang anak kay gihatag kuno ang Kapitan ini unsa bang pagkahataga dito mas atop sa atong tent. <laughs> Kulit klarong unsaon pag-adapt nga na-injury na magmaayo, giitsa mas atop porbida o gisundan sa emotional kaayo nga present.